Yung luggage, anong kulay po yan, ma'am?
Po.
Pink. Okay. Tapos, nandun po kayo,
That time po, nasa loob po ako ng bus.
bus terminal.
Opo, nasa loob po talaga ako ng bus niyan.
Okay. Okay, dala-dala niyo pa po. Paakyat na po ng bus. Ang bus po ay ang Smart Bus operated by R M B.
Opo.
At inasistihan pa nga po kayo ng konduktor at inilagay na po doon sa, opo, sa ilalim po ng bus.
Sa ilalim.
So, ayun.
Balita ko po, one hundred thousand worth, no? Mga pasalubong siguro, yung mga gadgets, mga regalo nyo.
Yes po.
Ilang taon po ba kayo sa Kuwait, ma'am?
Two years po.
For two years, ngayon lang kayo ulit naka-uwi.
Yes po.
Oo, eh, ganito pa, no? Masalimuot pa yung naging pag-uwi po ninyo.
<laughs> Parang brutal siya na ano, vacation.
Oo. Kaya nga, well, again, we are, we are very sorry na nangyari po sa inyo dito at titingnan natin kung paano po uh, kami makakatulong. At least malinaw naman na sa atin, Shari. Doon, nilagay po sa ilalim.
Opo.
Okay, kailan nyo po nalaman, ma'am, na wala na pala doon?
Nung ten thirty p m, bumaba po ako sa Dalaga. So, doon ko na po nalaman na wala na po yung maleta ko.
Uh, at paano nyo po nalaman, ma'am, na may uh, ibang pasahero na kumuha po talaga?
Yung conductor, yung conductor, siya po yung nagsabi sa akin, akala niya po kasi hindi daw sa akin. So, binigay niya sa ibang pasahero.
Binigay niya sa ibang pasahero nung nandun na kayo sa Daraga?
Opo, opo. Uh, sa ano po kasi bumaba, sa, sa Naga po bumaba yung babae.
Or in transit pa lang kayo? Okay.
O, doon niya, doon niya binigay.
At ngayon po, hanggang ngayon po ba, eh, wala pa ring tumatawag sa inyo o sa bus company na uh, may maling bag na naibigay po?
Wala. Wala po. Wala din po. Wala po.
Wala pa rin.
Although, nagme-message ako sa company ng bus, pero hindi po sila nagre-reply sa akin.
Okay. Good afternoon, Ma'am uh, Ella. Si Attorney J V po ito ng A C I S Party List.
Ah, yes po.
Madam, uh, gusto lang namin mahingi po ang panig ng inyong kumpanya kasi kawawa itong O F W natin.
Yes po. Opo.
Yung mga pasalubong at regalo niya, nawawala. Apparently, parang may nangyaring uh, kakulangan po yung inyong konduktor.
Opo. Mm. Um, sige po. Ganito po po kasi yung report ng conductor namin that time. Um, actually, tama po yung sinabi ni ma'am na gabi nga po niya na nalaman na nawawala yung bagahe niya nung pagbaba niya na po ng Daraga. Right after naman po nung bumaba siya, inutusan ko po agad yung conductor namin na mag-blatter po sa police station na nearest po doon sa pinagbabaan ng pasahero para po ma eh, para po ma-locate po agad yung bagahe. And then, after po nun, tinawagan po namin yung booking ng Naga City namin ah, sa terminal para po makakuha kami ng C C T V footage na magpapatunay po na may kumuha talaga nung luggage niya. Actually, ang nangyari po kasi, nung bumaba daw po yung pasahero, actually yung pasahero pong bumaba, katabi niya po mismo sa upuan niya. Sabi nung conductor, as reported po ha, um, katabi daw po.
Okay.
So, nung bumaba daw po ng Naga City, tinuro po yun ng pasahero na isa pa sa mga luggage niya. Kaya po naibaba ng konduktor and then may parang pong kumuha din doon na hindi din namalayan ng konduktor kung sino. Tapos po, pagdating po doon sa C C T V, nakita po na yung babaeng bumaba po sa bus namin, dala-dala niya yung maleta. And then lumipat po siya ng um, isang bus din na papuntang municipality po ng Lagonoy. Doon po sumakay yung babae kasi may nakita po talaga sa C C T V yung kung ano siya, kung saan siya lumipat.
Ma- ma'am, ma- maputol ko lang po kayo ha.
Then, yes po, yes.
So na na-identify po natin, no, may itsura po tayo nung babaeng kumuha nung bag ni Ma'am Baby.
Oo, base po sa C C T V footage na actually medyo malabo din, pero may nakita po doon, nakita po na hinawakan mismo nung babaeng bumaba sa bus namin, yung maleta niya.
Okay.
Opo. Then after po nun, sir, pinapunta ko po ulit yung conductor namin kinaumagahan po doon sa terminal para makakuha ng C C T V footage. Then pina, um, nag, nag-inform po kami doon sa J C Liner bus po para at least po makatulong sa amin sa paghahanap yung driver na baka malocate nila kung saan nila naibaba yung pasahero. So apparently, sir, nung nandun na po kami, uh, medyo hindi po nakikipag-cooperate din sa amin yung bus company kasi parang ang sabi ng ng secretary ng kompa- ng kumpanya, naka, ano daw, nag-leave daw yung bus driver. So sabi namin baka may C C T V sila nung doon sa bus o baka may maalala man lang kahit yung conductor ng J C Liner na may matulungan kami para malocate man lang kung saan nagbaba o anong barangay nila na ibaba doon sa Laguna yung babae. So hindi po kami nagantay actually nung uh, ng sagot ng J C. So pinapunta ko pa rin po sa Municipality of Laguna yung konduktor para po sana maiblatter po pa rin doon para
Okay. Na, so in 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 short po, uh, Ma'am Ella Alsa, you did your best, no?
we do our best po na malocate yung luggage niya.
May mga efforts po kayo na hanapin yung kumuha.
Yes, opo. Yes, yes po.
Okay.
Opo.
Pero uh, sy- syempre ma'am, uh, unfortunately kasi hang- hanggang ngayon ay hindi pa rin daw nahahanap itong bag.
Oo. Oo, hindi pa po sa amin. Actually po, nag, nag, nag-follow up kami ah. Nag-follow up kami sa Daraga, nag-follow up kami doon sa J C, nag-follow up din po sa Lagonoy. So far po, ganun pa rin po, negative pa rin po yung search doon sa tao.
Sig- siguro naman a- alam niyo po no na syempre may liability pa rin yung bus company.
Yes po, yes po.
Okay.
Tina, oo. Pero hindi niya po kasi sir dineclare eh.
Kasi eto I I I I'd like to be fair with you na, na nasabi mo naman no na ang dami niyong ginawang efforts, no?
Yes.
And we are thankful na ginawa niyo yan.
Yes po, true.
There was diligence on the part of the bus company, pero the diligence was already after the fact.
Opo. Yes po.
Okay? Uh, you, you you know naman po na the obligation of the common carrier uh, of extraordinary diligence is during transit, no, hanggang maihatid po yung pasahero at yung kanyang mga kagamitan.
Okay. Yes, yes.
So, uh, ngayon ma'am, no, ang, ang gusto lang naman kasi ni Ma'am Baby Morales for now, kasi hindi mahanap yung bag eh.
Yes po.
Ang hirap naman no, nahihintayin pa nating mahanap yung bag para uh, mabigyan siya ng karapat-dapat na compensation.
Oo. Oo.
Mm-hmm.
So at ano po yung position po ng kumpanya nyo patungkol po doon?
Oo. Usually kasi po sir, pag ganyan po kasi dapat dinideclare nila yung laman ng item. So na at least po na isasabi nila na o yung luggage ko po, ganito po yung laman. Although hindi naman na kami humingi ng proof, pero pa, at least po sana na i-declare niya doon bago siya sumakay. Para po at least alam din po ng conductor namin kung saan siya ilalagay yung bagahe niya, di ba? Kasi since sir, tatlong laptop ba yan, sinabi niya, ah, tsaka ewan ko kung ano pa yung iba. Um, so syempre mahirap din po sa amin na ma-distinguish na yun po talaga yung laman. So, sa on our part naman po, um, parang gano'n na nga. <laughs> Hindi namin din sigurado.
Okay. So in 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 other words, uh, hindi nyo alam kung magkano yung compensation na maibibigay ninyo kay uh, Ma'am Ella.
Opo, opo, yes po. Opo.
Pero uh, ako ah, I I I uh, rode din naman mga buses before, yung mga provincial buses na yan.
Opo.
I don't think naman na prina-practice talaga yan eh, yung declaration ng laman ng mga uh, maleta.
Usually po sir, yes. Ah, lalo na po sir, pag, pag ganun po yung mga laman ng mga gadgets. Kasi hindi po siya pwede dapat ilagay sa ilalim eh.
Actually.
Kasi baka madaganan, di ba?
Okay.
Laptop po yun eh. Sabi niya laptop daw po eh. So dapat po nasa taas yun. At least mababantayan.
Ma'am, para lang po maging fair din po, bakit nga po kasi hindi niyo po hinand carry po yung mga laptop?
Oo.
Nagreklamo po ako doon. Bago ako bumili ng ticket, sinabihan ko po yung ticketing area na sir, babayaran ko po yung mga luggage ko, which is yung tatlong luggage ko. Kasi nga, gusto ko safe sila. Especially yung pink. Sabi niya, okay lang kasi malaki daw yung compartment ng bus. So, sabi ko na lang, o sige, yung pink na lang yung babayaran ko para iakyat ko sa taas. Yun talaga yung sabi ko.
Okay.
Sabi naman ni, ng ano, yung taga-ticketing area, wag na lang ma'am, sayang naman yung pera. Tapos sabi niya, kausapin mo na lang yung conductor, sabihin mo na lang na iakyat mo yung luggage. So, ayun na nga, pagdating ko na doon sa bus, sabi ko, kuya, ako talaga, hinawakan ko talaga yung luggage kasi gusto ko talaga iakyat. Sabi ko, kuya, iaakyat ko tong luggage. Tapos yung isang naman na nag-assist sa akin, sinabihan din si kuya na iakyat yun. Kasi sabi ko sa kanya, iakyat ko po kasi may mga importanteng mga bagay.
Okay.
Yun po talaga yung sabi ko.
Mm-mm.
Pero si kuya kasi, ini-exist niya na hindi daw kasi mga ano daw, malaki daw yung luggage ko. Tapos marami daw yung pasahero.
Kaya nasa ilalim yung inyong...
Oo, sabi ko sa kanya, kuya kasi baka may, maba, may babasag kasi sa loob. Sabi ko talaga. So ayaw ko naman makipagtalo kasi marami ng pasahero na nakakaano naman. So ayun, pumayag ako, sinamahan ko si kuya kung saan ilagay yung luggage. Doon talaga siya sa kabila, sa kabila na side.
Sige, sige, sige. Opo. Magandang hapon po, Director. Ah, uh, Direct, gusto lang po gusto lang po naming malaman yung ano po kaya ang pwedeng maging liability ng isang common carrier, no, a bus company, dun sa nawawala na luggage ng isa po nilang pasahero.
Opo, magandang hapon, attorney. Attorney, na subaybayan ko ka po kanina yung sinasabi ninyo ano, na yung liability ng ating bus uh, company on the contract of carriage natin. Ano? Na sabi nga po sa batas, common carrier are required na yung vigilance, extraordinary diligence in the Transport of goods and passengers, yung safety ng passengers.
Yes po.
So, once na may nawala sa isang bagahe ng pasahero, ang presumption natin yan, merong negligence.
Opo.
So, as to the cost, so kung titingnan natin, yung liability nandyan. Kailangan ta- talaga patunayan nila, sabi nga, yung extraordinary diligence was observed. No? But as to the value, yung cost naman ng nawawalang uh, item sa isang bagahe, kailangan din yun patunayan ng isang uh, pasahero kung magkano talaga yung amount. Kasi sabi nga natin po, attorney, di ba, uh, wala naman dapat magkaroon ng unjust enrichment on the part ng isang nawawalan din. So this is, uh, mag-settle na lang po sila, ang advice ko, and if necessary, kasi nasa area naman tayo ng Bicol at ang R M B ay nasa Bicol, I am ready to assist the office kung ano man ang pagkakasunduan nila.
Ayan, we we appreciate the offer ng assistance po ng ating regional director si Sir Defeo, pero I agree with what he said, ha. To summarize lang, ma'am, no, para malaman nyo lang din po yung inyong karapatan. <clears throat> Yung ating po kasing mga bus companies na yan, may obligasyon po sila, no?
Opo.
Mabigat na obligasyon sa batas na kailangan nilang i-exert yung tinatawag na extraordinary diligence.
Mm-mm.
Kaya kung may nangyaring disgrasya o kaya dito may nawalang gamit, yung presumption ng batas eh meron sila naging pagkukulang.
Opo.
Sila ang magpapatunay na ginawa nila ang lahat ng kanilang uh, obligasyon, okay? Naging maingat sila, naging maasikaso sila, pero kung hindi nila mapapatunayan yan, eh may liability sila sa batas. Ang tanong ngayon, magkano yung kailangan po nilang ibayad sa inyo?
Opo.
Narinig nyo naman po si Sir Defeo, ang sabi niya, yun ay papatunayan po ninyo.
Opo.
Okay? So I, I hope, no, meron naman kayong mga resibo dyan uh, or whatever na yung pag-prepare po ninyo. Pero actually maganda po yung nabanggit kanina ni Regional Director Defeo na it would be best sana, no, if kaya nyong pag-usapan yan. Eto, nandito pa naman si Ma'am Ella Alzaga. Ma'am Ella?
Po?
I think uh, I agree with the recommendation po, no, ni Regional Director na sana mapag-agreean nyo na lang muna, okay, yung liability dito kasi at the end of the day, uh, uh, on its face, ha, on its face, hindi ko naman, uh, I appreciate your efforts, pero may nangyaring pagkukulang po ang ating kumpanya, okay?
Opo. Mm-mm. Mm-mm. Opo, sir.
So uh, sana mabigyan na lang natin si Ma'am Baby Morales ng yung hindi naman palugi na amount, okay, na may balik man lang sa kanya yung kung hindi man buo, eh sana at least yung malapit man lang dun sa uh, value na, na nawala po sa kanya.
Opo. Mm. Nung una kasi, sir, naghumihum, ah, nagtanong na din po ako sa kanya kung may mabibigay ba siyang proof para po sana na ano na namin yung value. But sabi niya kasi wala daw po talaga.
Okay. Ma- ma'am, may offer po ba ngayon ang bus company?
Regarding po sa ano, yung dun po sa ah, sa babayaran sa kanya, um, Siguro po pag-uusapan po ulit namin. Pero yes po, hindi naman kami tumatanggi na ano na hindi siya hindi maibalik sa kanya at least yung mga ay yung I mean yung amount.
I'm sorry, naiiyak ako.
Pero hindi po siguro sir mabubuo, di ba?
Okay, s- sige. Ah, ito ha, may gustong sabihin lang po si ah, Miss Baby.
Mm. Sige po.
Hindi po, um, alam niyo yung feeling na ano po, sana maintindihan niyo po ako. Two years po ako nagtrabaho dun para mabili yung mga bagay na ano, para sa mga anak ko. Hindi ko alam kung maniniwala kayo pero pwede niyo pong i-open yung ano ko, yung e-travel ko. Naka-declare lahat ng mga item ko doon sa loob. Tapos minessage ko kayo, sinabi ko sa inyo na humingi ako ng kunting tulong kasi sa Mindanao po talaga ako. Mag-isang buwan na na nakatambay ako sa Sorsogon kasi inaantay ko yung result nila. Or tulong man lang nila. Gusto ko nang makasama yung mga anak ko. Alam niyo yung inuwi ko dito is makasama lang yung mga anak ko. Tapos ganito yung nangyari. Siguro kung nagsisinungaling ako, bakit kailangan ko pang mag-waste ng time, di ba? Eh, kailangan ko yung mga anak ko makasama ko. Nag-beg po ako sa inyo. Ano po yung reply niyo? Wala po kayong reply sa akin. Sabi ko sa inyo, kahit bigyan niyo lang ako ng kunting ano, konting halaga, tulong man lang. Hindi ako nag, nag ano ng amount. Konting tulong lang yung hinihiling ko kasi gusto ko na talaga umuwi. Gusto ko na makasama yung mga anak ko. Pero wala man lang kayong reply. Hindi nga kayo nag-update, di ba?
Yan.
Ah, actually po sir, nung tumawag, nung pumunta po siya sa company namin, ako po yung nakausap niya. Tapos sabi ko sa kanya mag-update po.
Opo.
Tapos may text po siya sa akin dito last, ano po, nag-reply po ako sa kanya. Sabi ko, wala pa po kaming update. Sabi ko, July six po, nag-text po siya sa akin. Sabi ko, good P M po, wala pa po ma'am. Wala pa pong sagot sa amin yung ano, yung sa police na inaantay namin. Nag-reply po ako sa kanya nung July six at around four fourteen in the afternoon po.
Okay, okay. Ma'am, ma'am, eto ha, kasi kasama ko mismo sa studio po, ito si Ma'am Baby ah, Morales at ako mismo, no, awang-awa ako sa kanya.
Oo. Oo na.
Kasi I can just imagine po, no, yung O F W na atat na atat makauwi, ito pa yung naratnan niyang pangyayari, nakakalungkot.
Yes po, naiintindihan.
Ah, actually, si Congresswoman Jocelyn Tulfo hindi natutuwa sa mga ah, ganitong nangyayari po sa ating mga O F Ws. They do not deserve ah, this kind of treatment. Ang hinihingi lang po namin, okay, uh, isa na mapag-usapan ninyo, no, magbigay naman po sana ng disenteng offer ang bus company, okay, maibalik yung kung ano man yung nawala kay ah, Miss Baby Morales. At ah, alam mo, malaking kumpanya naman po ata kayo, no? So sana naman i-take to consideration na lang natin, no, isang O F W ah, nag naghirap sa abroad para may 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 balik sa kanyang pamilya dito. Nakakalungkot na ganito yung nangyari. So Miss Ella, no, um, sana mag-meet po kayo doon sa uh, tanggapan ni Regional Director Joel DeFeo Okay? At magkaroon po tayo ng agreement patungkol dun sa nawawalang uh, bagahe.
Nakikinig po ngayon si Senator Raffy Tulfo at ah, pinapasabi po ni Senator kung possible bukas po ay meron na po sana kayong maibigay kay Ma'am Ella. Kasi ma'am, opo, gaya niyan ma'am, June eighteen pa po siya nandito.
Kay Ma'am Abby.
Mag-iisang buwan na po ito, madam.
Sige po.
Ah, wala pa pong nakukuhang tulong. Lalo na po inaantay po ng ah, mga bata niya si ma'am at syempre yung mga pasalubong.
Sige po.
O F W ito, madam. So tulungan po natin. Yun po ang pinaparating po ni Senator ngayon.
Opo, sige po.
Bukas po, ngayon ma'am, ibibigay po namin lahat po ng listahan at magkano yung ah, halaga po ng nasa loob. Bukas po, madam, magta, ah, mag, mag, ah, harap-harap po tayo sa opisina po nila Mister Joel DeFeo para maibigay na po natin yung tulong. Bukas na bukas din po, madam.
Sige po, ma'am.
As per Senator Raffy, ma'am.
Sige po, ma'am. Okay po. Sige po.
Okay po. Sige po, ganun po ang gawin po natin, ma'am.
Thank you.
Bukas po, ah, pababihihin na po namin kayo bukas po, ma'am. Ngayon, ma'am, siguro, ang gawin niyo po, ayusin niyo na po, ma'am, yung listahan ng mga items po na nawala, kung magkano po, i, para din po maging fair po din sa kanila. Lahat po doon, pati mga damit, sapatos, lahat po, and uh, yung computation na kailangan po natin.
Oo, yung e-travel na na-mention niya kanina, makakatulong po yun, ha?
Yes, ma'am.
Oh, andun po.
May email po ba kayo? Copy po kayo ng email nun, ma'am?
Yes po, meron po.
Yan, yan. At least yung mga declaration na yan.
Sinend ko na po. Eh, hinahanapan po nila ako ng resibo, which is yung resibo nasa maleta. Kasi nga, yung maleta na yon, lahat ng laman na yun nasa e-travel. Kaya, pinasok ko siya sa isang maleta para pagbukas ko sa airport, isahan na.
Tama. Oo, ganun nga naman.
Ay, hindi na ako magkalkal.
Oo.
Tapos, hahanapan nila ako. Wala nga yung maleta ko.
Oo.
Tapos, yung ano, yung pasensya na po, <laughs> hindi ko pa talaga intention na pumunta dito, pero ay, hindi ko na po kasi ano eh.
Ma'am, ma'am, okay lang po. Wala pong problema sa pagpunta nyo dito, ma'am. At ah, nakarinig naman kami na hindi kasi kayo nakakatanggap ng tulong or tawag from ah, the bus company.
Magandang hapon po, Colonel Meneses.
Yes, sir. Uh, Attorney Ma'am Roa, no? Uh, nandito po ang, ako ngayon mismo sa aking tanggapan dito sa Tabaco City Police Station. At actually, sir, kani- ngayon ko lang nalaman na may ganyang insidente nung nag, uh, nag-text sa akin si Ma'am Roa. So agad-agad, pinaimbestigahan, uh, pina, pina-locate ko kung talagang sa amin ba yung dito ang pinakahuling destination ng bus sa Tabaco Terminal. So napag-alaman namin na dito yung pinaka-last termini- uh, destination niya. Then agad-agad nagpa-tawag agad ako ng investigator para ma-locate. Actually, nalaman namin na ang bus termin, ang bus na ito ay Pag-aari nga ng taga Malilipot. Yung Malilipot ni uh, karatig bayan namin dito sa sa ano sa Tabaco. So, pinapunta ko na yung tao ko doon, doon sa mismong Malilipot para malaman at makita kung ano ang pwede natin maitulong dito kay Ma'am ano, kay Ma'am Baby.
Okay. Yes, yes. Actually po, uh, para lang maging malinaw din, no, Colonel Meneses, ang tulong na uh, hihingin po sana namin sa inyo is at least ma-identify man lang yung babaeng kumuha ng hindi sa kanya, no? Yung luggage ni Miss Baby Morales. Kasi yan, may pananagutan yan sa batas. Hindi naman siguro pwedeng aksidente lang niyang nakuha yan, tapos isang buwan na niyang uh, hindi ibinalik, no? Obviously, ninakaw na yan.
Yes, tama po yun. Kaso hindi natin ma-identify dito kasi sa Naga pala nangyari yung ano, sa terminal ng Naga. Nandun kasi yung video na pinakita sa akin ni Ma'am Roa.
Okay. Ganito po, uh, Colonel, kung anong jurisdiction po ng ating kapulisan, uh, since ito po, uh, kayo na rin po kasi yung nakausap namin, uh, pwede po bang i-coordinate nyo na lang din at uh, sasabihan ko dito si Ma'am Baby Morales na yung mga in- information na kakailanganin, no?
So, yun nga po, Daraga.
Ano yung mga items na nandun sa bag na yun? Kasi baka mamaya binebenta na dyan, at least, no, makakapagbigay sa atin ng lead kung sino yung nakakuha ng mga uh, kagamitan po na ito. Lahat po ng information na yan, i-relay po namin sa inyo. Then, uh, Colonel, paki-coordinate na lang sa ating kapulisan dyan sa Albay kung kanong syudad or uh, bayan pa yan para makatulong sa ating investigasyon.
Yes, sir, we will. Uh, we will uh, uh, coordinate, lateral coordination will be undertaken by this, uh, by this station, doon sa Naga, doon sa Daraga, as well as dito na rin sa bus company uh, na nandirito sa, ayun nga, yung sa Malilipot, yung owner taga dito pala, dito sa Malilipot.
Okay, okay. Sige po. Maraming salamat, Lieutenant Colonel George Meneses the third, ang Chief of Police ng Tabaco City P N P Albay.
Colonel, pa-backtrack na lang po lahat po ng C C T V. Pa-imbestigahan na lang din po yung mga konduktor po nung time po na yon at puntahan po natin of course yung ah, smart bus. Kung may mga log po sila, yung mga pangalan po ah, ng mga pasahero nung time na yon, baka may, may mga iba pang impormasyon. Ang gusto lang po natin malaman dito, Colonel, kung sino po, sino-sino po yung mga pasahero nung time na yon, sino po yung ah, possible na katabi niya nung time na yon, at kung may mga C C T V po kung saan po pinagbabaan, lahat po ng mga s- pinagbabaan po ng mga pasahero, i-backtrack po natin lahat para makikita po, ah, malocate po natin kung ah, nakanino po o kung sino po ang kumuha ng ah, luggage po ni Ma'am Bibi.
Yes, yes. Yes, ma'am. Thank you po, ma'am. Sige po.
Okay po. Salamat, sir. At ah, magandang hapon po, Colonel ah, George Meneses ah, the third, ang ah, Chief of Police po ng ah, Tabaco City, Albay. Ngayon na po, ah, dun po sa kabilang studio, i-chat down nyo na po lahat, ma'am, lahat po ng ah, kailangan nating ah, ipasa sa R M B.
Okay.
And uh, we make sure po namin, ma'am, na may makukuha po kayo tomorrow dahil yun po ang ah, pinapasuyo po ni Senator Raffy. Pinapaobliga po ni Senator Raffy ang R M B Na ibigay na po kung ano man po yung mga dapat na ibigay at yung mga pananagutan po is ah, manggagaling na po yan kay Mister Joel DeFeo, ang ah, Regional Director po ng L T F R B Region five, ma'am.
Okay po. Thank you so much po.
Okay po.
Thank
Okay po.
Okay.
you po.
Sa amin lang, ma'am, no, payo lang po. Tripling ingat lang din po.
Okay.
Kasi alam niyo po dito sa ah, Pinas, hindi naman po sa ano, ma'am, pero
Oo.
Hope.
talamak na din po yung ganyan, ma'am. Lalo na po, laptop ang laman po at yung mga mahalagang
Mm-mm.
Kaya nga eh.
documents. Kung maaari, i-hand carry na lang po natin para po ano.
At at gu- gusto ko lang din matanong, no, kasi kanina ang sabi daw nung konduktor ay yung katabi nyo rin yung kumuha. May napagbanggitan ka ba doon sa bus yung laman ng inyong mga maleta?
Wala po.
Kasi out of three na maleta niya, yung talagang may pinakamalaking value yung nakuha niya eh.
Ah, po.
Oo. Wala po talaga. Actually, wala po akong nakausap. Yung conductor lang, siya lang po yung pinagsabihan ko na may mga importanteng bagay sa loob, may mababasag. Yun lang po talaga yung sinabi ko.
Okay, okay.
Hindi ako nakipag-usap sa katabi ko. Pati yung babae na nagdala ng maleta ko, hindi ko din po siya katabi.
Okay, okay. Sige, sige ha.
Mm-hmm.
Mga yan, no, pag uh, may or i-interview ka po ng ating mga kapulisan dyan para sa kanilang investigation, yan, banggitin mo na lang yan.
Okay po.
Imo-monitor po namin yan, ma'am, ha?
Okay po. Okay po.
Oo.
Sige po, salamat po. Magandang hapon, ma'am.
Thank you po. Thank you so much po.
Yan.
Thank you po.